Oh, sa bilo-bilo.
Hello guys, good morning, good morning. Andito kami magsasaing.
Uy, walang apoy, hain na.
Ay, wala daw apoy.
Wala nga ano, te.
Iyan.
Doon na sumakit ngipin ko.
Dapat may
Sa kabukiran.
Sige, hindi, okay lang. Mamaya ko yung okay. Ah, ba't hindi ko nasa ano?
Na, dito na. Masarap ang kanin sa apoy. Kahoy.
Yung daddy na yan, sasabihin, malaking kagulo. Sabi ko sabihin at ako'y kinakabahan.
Kasi kahapon, hindi alalay ang apoy nila, kaya ano, sunog.
Hi! Namiss ko talaga yung ganitong ano. Kasi nung bata ako dito, ganyan ang lutuan namin sa probinsya. Yan. Nakakamiss lang talaga yung ganitong ano, ganitong buhay probinsya. Eto na ako, guys. Nagluluto na ako sa kahoy. Yan.
O, di ba? Ang sarap. Ang sarap yung mausok-usok. Yan. Yan, oh. Oh. Ay, Day! Ayan, oh, umapoy na siya. Sarap. Madali kasing ano, madaling magluto pag ganito. At saka, ang kinaibahan kasi ng luto ng ito, at saka yung sa gas, mas masarap kasi yung pagkain dito sa ano, pagkain dito sa niluto sa kahoy. Yan. Diba? Tapos nandito tayo sa tabi ng dagat. Ito tabi-tabi, bali tabi-tabi ito sa ano, cottage. Ito ang tabi ng dagat. Yan. Ganito pag umaga. Bali yung ano, yung alon, kalmado. Kalmado ang alon pag umaga. Kaya tatanggalin yung ano. Ugasan ba to? Hugasan? Ulitan mo? Ulitan? Pag nagluto ng kahoy, kasama na ang luha. Kasama na ang luha. Tulo yung luha ko. Tulo yung luha ko sa usok. Umiiyak ka na, mag-e-enjoy ka pa. Diba? Asin saka patis.
Yan. Pag hapon na, bali yung tubig, dito na siya. Nandito na. Pero pag umaga, tapos hapon, bali yung tubig, nandoon. Pero pag yung tanghali na, ang tubig ay nandito na. Medyo malaki na siya. Kaya ito, meron siyang seawall. Ito yung seawall niya. Yan. Ang sarap maligo dyan pag ganitong oras.